Nagtaas na ng singil sa kuryente ang Cabanatuan City Electric Corporation na sinimulan noong buwan ng Abril. Paliwanag ng CELCOR sa kanilang abiso, ito ay dahil sa pagtatapos ng 10-year contract nila sa isang hydroelectric producer noong February 25, 2024. Ibig sabihin, bago pa man matapos ang kanilang kontrata sa First Cabanatuan Venture Corporation noong 2018, ang CELCOR ay pumasok na sa 10 taong kontrata na sinasabi nilang hydroelectric producer noong 2014 habang nakakontrata pa sila sa FCVC. Ito ay isang malinaw na paglabag sa ERC Case Number 2018-086 RC para sa patuloy na operasyon ng FCVC at CELCOR. Matatandaan na noong 1998 ay lumagda ng 20-year contract ang FCVC na isang bunker-fired power plant para sa direktang distribution system ng CELCOR. Noong July 30, 2018, bago matapos ang kontrata ng FCVC at CELCOR, nag-apply ang CELCOR sa ERC para aprubahan ang kanilang inihain na proposed rate para sa patuloy na operasyon at pagpapanatili ng FCVC. Sa nasabing aplikasyon ng CELCOR, idineklara na dahil gumagana pa ng maayos ang FCVC, direkta nang ikokonekta sa CELCOR ang aktwal na operasyon nito na walang karagdagan konsiderasyon sa pagtatapos ng kanilang Power Purchase Agreement. Mas magiging mura at praktikal umano para sa CELCOR kung mananatili ang operasyon at maintenance ng naturang power plant dahil ito ang magbibigay ng kaukulang porsyento ng kanilang power supply kapag kulang ang supply sa merkado. Pero hindi binabanggit ng CELCOR sa ERC na nagkaroon na pala sila ng kontrata sa isa pang hydroelectric producer mula pa noong 2014. Ayon sa CELCOR, ang kasalukuyan nilang pinagkukuhanan ng power supply matapos ang kontrata nito sa hydroelectric producer noong 2024 February ay ang wholesale electricity spot market at ito ang naging basihan nila ng pagtaas ng singil mula Abril. Ang tanong, aprobado ba ng ERC ang pagtaas ng kanilang singil? Napag-alaman noong August 31, 2022 pa nag-apply ang CELCOR sa ERC para sa pag-aproba ng kanilang panukalang presyo ng kuryente na hanggang ngayon ay hindi pa rin tinutugunan o niresolba ng ERC.
Ang ERC ay kasalukuyan nagsasagawa ng pampublikong pandinig na sinimulan noong March at magtatagal hanggang October 2024 sa iba't ibang bahagi ng bansa patungkol sa petisyon na inihain ng National Power Corporation noong November 28, 2023 na humihingi ng aproba sa iminumungkahing bagong rates na binabayaran ng mga consumers sa mga off-grid na lugar ng bansa. Alinsunod sa ERC Rules of Practice and Procedure, Rule 9 ng 2006, sino mang mamimili at maaring maghain ng kanilang komento sa naturang aplikasyon ng CELCOR. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.